Share! Good evening! Magandang gabi sa inyong mga tanan, tahanan. Kayo ba'y nakakain na ng gabihan? Kami ay tapos na. Kami ay nandito na sa loob ng aming kwarto! Ayan yung si Aling Maliit ko. Yan yung kanyang didian. Ayun. Nagkakalat si Aling Kuting. Si Aling Malinggit. <coughs> Hindi namin Arinola, maliit. Yan si Aling Kate Kate. <laughs> Pinakita ko yung aming room. Pasensya na sa room namin, mag mas, masyadong magulo. Ayan. Ayan. Ang aming small room. Simple lang ang room namin. Hindi kami kasi mayaman eh, kaya simple lang ang aming room. O, ayan po ang baby Kate ko. Katabi niya yung kanyang didian. <laughs> Kaya naman ko pakita yung aming arinola. Hello, Kate! Teka dito, Kate! Aling Malinggit! Gabi na naman. Sigla na naman ng bata. Ba't kaya nagmumuta? Ba't kami morning star? Oh. Ba't kaya may morning star ang baby? Maga ang mata ng bebe. Bakit kaya? Ang ginawa mo daw, nagkalat ka na naman. Hmm. Kalat ka na naman dyan, day. Ko talaga, day. Hmm, dyan na yung baby ko. Akyat. Sige, akyat. Akyat na. Hmm, akyat. Akyat. Akyat na. Ayan. Very good. Tulog na. Tulog ka niya sa yung kwarto. Yan, meron pong takip yung aming ilaw kasi yung ilaw namin ay masyado nakakasilaw. Ayan. O. Ayan, bebe. Kakalat na yan dyan. Kakalat na yan kanyang unan. Hmm. <laughs> Ganyan lang yan. Pag ganyan-ganyan lang yan. Pero mabait naman yan. Ah. <laughs> Bye guys. Thank you for watching.